Dandadan Season 1, Ultimate Tagalog Recap, lahat ng kaganapan bago ang Season 2. Lahat ng kabaliwan, laban, aliens, yokai, at pagmamahalang pakipot, nasa iisang recap na. Maghanda para sa Season 2. Ang pinakakompletong Tagalog recap ng Dandadan Season 1, mula Turbo Granny hanggang Serpo Aliens, mula Cursed House hanggang Love Square. Perfect ito bago mo simulan ang Season 2. Nagsisimula ang Dandadan sa dalawang estudyante sa high school. Momo Ayase, ang rebelde na naniniwala sa multo pero hindi sa aliens. At Ken Takakura, Okuran, loner na naniniwala naman sa aliens, pero hindi sa multo. Nag-away sila kung sino ang tama, kaya naghamunan. Momo dinala si Okuran sa isang tunnel, para magtawag ng multo. Si Okura naman hinamon si Momo, na makipag-contact sa aliens, sa isang abandonadong ospital. At doon na nagsimula ang gulo. Si Okuran ay inangkin ng sikat na espiritong Turbo Granny. Si Momo naman ay nakidnap ng Serpo Aliens. Magkasama nilang hinanap ang paraan para mailigtas ang isa't isa. Ginamit ni Momo ang natatagong psychic powers, na minana niya sa kanyang lola. At nag-crash sila ng UFO at pinabagsak ang mga Serpo. Dito rin inamin ni Ken ang tunay niyang pangalan, Ten Kakakura. Pangalan din ng paboritong aktor ni Momo. Para hindi ma-awkward, tinawag niya itong Okuran. Episode 2, Ang Pagbalik ng Sumpa. Tumakas sila papunta sa bahay ng lola ni Momo, si Saiko. Kung saan natutunan ni Momo na kontrolin ang psychic powers niya para pigilan ang sumpa ng Turbo Granny. Pero isang bagong alien na espiritu ang umatake, at iniipit sila sa kakaibang pocket dimension. Habang lumalaban si Momo at Okuran, napagtanto ni Momo ang aral ng kanyang lola. Ang talismans ang susi. Ginamit niya ito para sirain ang core ng halimaw at makatakas. Psycho, na sobrang OP, ay nag-body slam kay Turbo Granny at natuklasan ang problema. Nag-fuse si Turbo Granny sa Crab Yokai, kaya mas malakas. Nag-training sila para sa rematch. Sa tunnel nagharap ulit ang lahat. At sinimula ni Momo ang isang larong parang tag. Habol-habulan hanggang sa tuktok ng isang high-speed train. Sa tulong ni Psycho, napatumba nila si Turbo Granny. Dito nalaman ang malungkot na pinagmulan ni Turbo Granny. Dating nagpo-protekta ng mga batang babae, pero napinsala ng sumpa. Nag-soft moment sina Momo at Okuran. Obvious, tumitibok na. Ang repercussion, nawala ang gentama ni Okuran. Sa school, may chismis kay Momo at Okuran. Pero mas malaking problema, napansin ni Okuran sa CR, na wala ang family jewels niya.
Kahit nag-exorcist na si Turbo Granny, naiwan ang aura. Saiko nag-ritual at sinelyuhan ang essence ni Turbo Granny sa isang Maneki Neko. Pero may mas masama. Ang ginintuang Gintama ni Okuran ay naging spiritual beacons na haatak ng mga yokai. At ang isa sa mga Gintama ay napunta kay Aira Shiratori, bully ni Okuran. Dahil kay Gintama, nakakakita na ng multo si Aira. At akala niya si Momo ang masamang espiritu. Pero biglang pumasok ang terror. Acrobatic Silky, isang nakakatakot na yokai, na nag-aangking nanay ni Aira. Hinila silang tatlo papasok sa isang kakaibang spirit dimension. Momo muntik nang madurog sa loob ng buhok ni Silky. Pero ginamit niya ang lighter ni Aira at nakatakas. Sa loob, natuklasan nila ang mapait na nakaraan ni Silky. Isang inang inalipin, nilapastangan, pinagsamantalahan at iniwan. Pero patuloy na nagmahal sa anak. Sa huli, si Silky mismo ang nagsakripisyo ng life force para iligtas si Aira. Aira lumabas na mas matatag at mas mabait. Pero nakita rin niya si Momo bilang karibal sa spiritual power at kay Okuran. Nag-confess si Aira kay Okuran. Pero nagkaroon ng awkward moment na nakita ni Momo at nagdulot ng selos. Pagbalik nila sa school, biglang bumaha, naglaho ang mga estudyante. At nahatak sila sa isang underwater alien dimension. May halong Loch Ness Monster, alien tech at prehistoric mutation. Si Okuran lumaban ng walang damit. Si Momo nag-focus sa weak points gamit ang psychic power. Si Aira gumamit ng agility ni Silky. Napasabog nila ang halimaw mula sa loob. Pagbalik nila sa school, hubad at basa, mas lumala ang chismis. Pero ngayon, ipinagtanggol ni Aira si Momo sa harap ng lahat. Isang sugatang mantis shrimp alien ang dumating sa bahay ni Saiko. Humihingi ng tulong para sa kanyang pamilya. Ang kailangan pala nila ay isang rare na resource na eksaktong gatas ng baka. Nagpauwi pa siya ng isang baka. Pagkatapos, dumating ang childhood friend ni Momo, si Gigi. Lumipat siya dahil may multo sa bahay niya. Nagustuhan siya ni Saiko at pinatuloy. At nabuo ang Love Square. Sa school, nakasalubong nila ang isang tumatakbong mannequin, yun ay si Taro. Sinundan nila ito sa junkyard kung saan na-meet nila si Hana. Kapwa possessed mannequins. Nag-confess si Taro kay Hana, at dito naramdaman ni Okura na in love pala siya kay Momo.
Inimbitahan sila ni Gigi sa cursed house nila. Tila normal ang bahay sa una. Nasa hot spring si Momo habang nagbabond sina Okuran at Gigi. Pero natuklasan nila ang isang dingding na puno ng talismans. May masamang presensya. At biglang napunta sina Momo at Taro sa gitna ng bahay. Pinalilibutan ng mga kakaibang lalaki. Pagkarating nina Momo at Taro sa gitna ng bahay, napalibutan sila ng mga lalaki, na parang mannequin pero may malataong balat, flat faces, nakangiti ng sobrang lapad, at galaw na parang puppet. Hindi sila tao. Hindi rin sila multo. Sa outside ng dimension, sina Okuran, Aira at Gigi ay biglang nawala ng signal, nawala ang sight nila kay Momo, dahil nabaluktot ang espasyo ng bahay. Pero naririnig pa nila ang echo ng sigaw ni Taro. Si Gigi ang unang nakasense. Hindi sila multo, memory construct sila. At connected sila sa tatay ko. Dito nagising ang suspecha. Ang curse ng bahay ay hindi random. May kinalaman sa pamilya ni Gigi. Sa loob, tinangkang hilahin ng mga smiling men si Momo, papalayo kay Taro. Si Taro, dahil mannequin spirit, ay mas ramdam ang energy. Sinubukan ni Momo gumamit ng psychic bursts, pero bawat tama niya ay parang nag-iiwan lang ng crack sa hangin, nagpapakita na hindi physical ang kalaban. Habang inaanod siya ng mga kamay, napansin niya ang totoo. Sa sahig, dingding, at kisame, paulit-ulit ang parehong talisman pattern. Pattern na nakita rin niya kay Psycho. May reinforcement seal. Hindi para magpataboy, kundi para magkulong. Habang sinusubukan nilang buksan ang Wall of Talismans, hindi nagtagumpay ang psychic force ni Aira, hindi rin gumana ang brute strength ni Okuran. Si Gigi ang hindi nakatiis at sumigaw. Itong bahay namin, hindi ko sinabi lahat. Ang tatay ko, nawala dito. Hindi siya umalis. Kinain siya ng bahay. Hindi multo ang tatay ni Gigi. Ginawa siyang core ang haligi ng cursed house. Kaya ang mga lalaking putol ang mukha. Mga fragment ng tatay niya. Napatigil si Okuran. Aira, para minsan, tahimik. Si Gigi naman ay nanginginig. At sinusubukan nilang punan ang sarili nila gamit ang mga emosyon ng iba, lalo na yung malalakas. Kaya si Momo ang target. Sa deepest chamber, tinatry ng mga construct pasukin ang isip ni Momo, kinukunan ng mga alaala niya, lalo yung kay Okuran. Ang nakakatakot, may isa sa mga smiling men, na nag-iiba ang mukha. Nagiging Okuran. Pero mali ang mata, mali ang galaw. Gawa-gawa lang. Umigting ang psychic field ni Momo. Naalala niya ang training. Kung ang mundo ay sinusubukang pumasok sa'yo, ikaw dapat ang pumasok sa mundo. Ginamit niya ang reverse mental pressure technique.
Biglang nag-shatter ang buong chamber. Na-freeze ang panahon, tuluyang lumitaw ang tunay na core. Isang malaki at napakapurol na human silhouette, nanginginig, parang ulap na naglalaman ng hugis ng tao. Ito ang tatay ni Gigi. Hindi buhay, hindi patay, pero aware. Dito nagsync ang isip ni Momo at Core Spirit. Narinig niya ang huling memory. Ang ama ni Gigi ay isang onmyoji in training noon, pero nagkamali ng ritual. Ang bahay mismo ang naging containment ng isang wandering mass entity. Upang hindi lumabas, isinakripisyo niya ang sarili niya bilang container. Ang problema, habang tumatagal, nauubos ang identity niya. Kaya nagsisplinter siya into smiling men. At ngayon, gusto niyang puno ng bagong identity para mabuo muli. Kaya target niya si Momo. Sa labas ng dimension, nakaramdam si Okura ng emotional spike mula kay Momo. Nakaramdam siya ng takot at galit. Dito lumabas ng kusa ang residual turbo granny energy sa katawan niya. Hindi possession, pero leftover speed aura. Pero gamit ang high-speed burst. Si Okuran ang unang tumagos sa cursed space. Sa pagpasok niya, nagbago ang buong environment. Para siyang pumasok sa memory loop. At nakita niya si Momo. Wakwak ang psychic barrier, napapalibutan ng mga smiling men. Without thinking, Okuran dashed in and grabbed Momo. This shocks the core spirit. Dahil hindi fear o grief ang dala ni Okuran, kundi connection. Isang malakas na psychic resonance ang nagripple. Nakarating sina Gigi at Aira, gamit ang path na binuksan ni Okuran. Nakita ni Gigi ang core spirit, ang ama niya. Hindi sumigaw si Gigi. Hindi nagalit. Umiyak lang siya. "Tay, kung di mo kami maalala, okay lang. Pero andito kami. Ako, si Momo, Okuran, Aira, hindi ka nag-iisa." Ang bigat ng emosyon ni Gigi ay pure, raw, sincere, at love ay hindi sinipsip ng entity. Sa halip, nagbigay ito ng buong identity imprint. Nagsimulang ma-form ang totoong anyo ng ama niya. Lumuhod ito sa harap ni Gigi, walang mukha pero may gesture ng pagyakap. At dahan-daang nag-disintegrate. Peacefully, nawala ang smiling men. Nabagsak ang dimension. At bumalik ang lahat sa tunay na mundo. Pagbalik ng dimension, diretso silang nag-collapse sa hot spring room ng bahay ni Gigi.
Si Aira, "Seriously, bakit palagi tayong nagigising ng hubad at basa?" Okarun, "Hindi ko 'to kasalanan." Momo, "Pero okay naman na kayo?" Nag-aalala kay Okarun. Gigi, nag-red face, "Thank you." Si Gigi nagpasalamat kay Momo ng tahimik. At kahit may halatang tension, love square is real. Nagpasyang ayusin ang bahay at ang mga natirang talismans. Last scene. Habang naglalakad sila pauwi, nahulog si Okarun, nadulas, at nahawakan ang kamay ni Momo, accidentally. Pareho silang namula. Tahimik si Aira, tumingin si Gigi, at nagsimula ang next chapter ng complicated relationship diagram nila.